Agad na tumalikod si Hong Tianye, nagpagaspas ang kanyang balabal na may determinadong ekspresyon. Pinanood naman ni Ye Junlin ang kanyang papalayo na figura, bahagyang umiling. Ah, isa na namang may pangarap na maging bayani at baguhin ang kapalaran. Siguro'y iniisip niya na lalakas siya at babagsakin ang kanyang sifu sa hinaharap. Kung ako ang kalaban, lalo akong lalakas. Pagrerebelde. Malabo. Baik Xiaoxi, pagkatapos ng mahabang pagpili mula sa limampung baso ng milk tea, sa wakas ay nakapili siya ng isa para sa kanyang sarili. Ngunit ang problema ay alin sa mga ito ang pinakakarapat-dapat para sa kanyang sariling treat. Nag-isip ng nag-isip si Baik Xiaoxi at sinabi, pumili na lang tayo ng Burning Immortal Grass. Pagkatapos, masaya niyang kinuha ang baso ng milk tea, isinubo ang straw at sumipsip. Ang kanyang mukha ay nagliwanag na para bang natuklasan niya ang katotohanan ng buhay. Nakita ni Ye Junlin ang eksena at hinaplos ang kanyang ulo, tumango at nagbubulong, ang iba ay humahaplos ng pusa, ako naman ay humahaplos ng daga. Nang marinig ang salitang pusa, nagulat si Baik Xiaoxi, tumayo ang kanyang dalawang tainga at nanlaki ang mga mata. Ang kanyang mukha ay nagbago na para bang may paparating na malaking sakuna. Nasaan ang pusa? Huwag mo akong takutin. Takot ako sa pusa. Hindi mapigilan ni Ye Junlin na matawa sa kanyang itsura. Mayroon siyang Great Law Immortal Body, walang kapantay sa ilalim ng langit, at mayroon pang sampung libong makapangyarihang nilalang mula sa ibang lahi na naglilingkod sa kanya. Paano pa rin siya natatakot sa pusa? Ngunit matatag na umiling si Baik Xiaoxi at nagpakita ng inosenteng ekspresyon. Takot talaga ako sa pusa. Hinaplos ni Ye Junlin ang kanyang baba at nagbago ng paksa, nagtanong ng isang tanong na may layuning panghinaharap, bakit hindi ka pumasok sa Sunken Treasure for Cultivation? Isang daang taon doon ay katumbas lamang ng isang araw dito. Mas mabilis ang cultivation. Umiling si Baik Xiaoxi, ayoko. Isang araw lang sa labas, ngunit isang daang taon sa loob. Hindi ko makikita si Sifu. Mamimiss ko siya. At saka, nakakabagot ang cultivation. Mas gusto kong sumama kay Sifu at kumain ng masasarap na pagkain. Nawalan ng imik si Ye Junlin sa kanyang dahilan. Ito talagang tamad na daga. Pero nakakatuwa rin siya. Hayaan na nga lang. Hindi siya katulad ng masamang pusong leader ng kulto na palaging nagpaplano at sinusubukang pabagsakin ako. Nang maalala niya, biglang naalala ni Ye Junlin ang isang napakahalagang bagay, isang tanong na dapat ay itinanong niya noon pa, ngunit hindi niya alam kung bakit ngayon lang niya naisip.
Tama, ang mga demonyong nag-cultivate hanggang sa transformation realm ay hindi ba't maaaring maging tao? Bakit hindi pa kita nakikitang nagiging tao? Hindi ko masyadong iniisip yon, pero nagtataka rin ako. Gusto kong makita kung ano ang magiging hitsura mo kapag naging tao ka. Ang isang daga ay maaaring maging isang magandang lalaki o isang magandang babae. Natigilan si Bai Xiaoxi at kumurap-kurap ang mga mata, pagkatapos ay nag-atubiling sinabi, kasi nakalimutan ko. Nang makita ang inosenteng mukha ni Bai Xiaoxi, gusto na lang ni Ye Junlin na magkolapse. Paano mo nakalimutan iyon? Mag-transform ka agad. Naguguluhan pa rin si Bai Xiaoxi, ngunit nang makita niyang seryoso si Sifu, masunurin siyang nakinig. Biglang naglabas ng liwanag ang kanyang katawan. Ang liwanag ay bumalot sa buong katawan. Mukhang kahanga-hanga na para bang may nagaganap na isang malaking ritual ng pagbabago. Sa loob ng liwanag, dahan-dahang lumitaw ang isang figura, maliit, maputi ang balat, tuwid ang mga binti, puno ng pagiging kaibig-ibig at masigla. Ito ang pamantayan ng pagiging maliit at cute. Sa unang tingin, iisipin ng sinuman na ito ay isang karakter na lumabas mula sa isang alamat. Nagsimulang maging interesado si Ye Junlin. Magkakaroon ba ako ng pagkakataong makita ang isang napakagandang dalaga na lumitaw sa harap ko, o isang dalagang kasing linis ng lotus? Ngunit nang makita ng malinaw ni Ye Junlin ang bagay sa harap niya, hindi niya napigilang iluwa ang kanyang milk tea, muntik na siyang mamatay. Ano ito? Isang laruan? Isang loli? Hindi, hindi naman talaga. Isang daga? Hindi rin naman talaga. Anong klaseng nilalang ito? Sa harap niya ay isang maliit na figura, makinis ang balat, maliit ang pangangatawan, maliit ang mga binti, masigla at inosente ang ugali. Sa madaling salita, isang tunay na loli. Ngunit sa magandang katawan na iyon ay isang ulo ng daga. Hindi lamang iyon, ang mga mata ni Bai Xiaoxi ay umikot at kumikislap na parang dalawang hiyas. Ang kanyang maliit na bibig ay bahagyang nakaumbok sa isang kaibig-ibig at hangal na paraan, at nagsabi ng isang bagay na nakakawala ng imik, mukha ba akong hindi maganda? Hinilot ni Ye Junlin ang kanyang noo, puno ng sakit. Hindi maganda? Hindi iyon ang issue. Ito ay isang bagay na nakakatakot at maaaring takutin ang mga tao hanggang sa mamatay. Pagkarinig niyo ni Bai Xiaoxi, nataranta siya at ikinaway ang kanyang mga kamay, ang tono ay puno ng kawalan ng katarungan. Hindi totoo. Ibinuhos ko ang lahat ng aking puso at kaluluwa sa pagtransform, ngunit hindi ko alam kung bakit ito ang palaging lumalabas. Nalulungkot ako.
Nalambot ang puso ni Ye Junlin nang makita niya ang kanyang kaawa-awang mukha, ngunit patuloy pa rin ang paggalaw ng kanyang bibig. Hindi ba't dapat ikaw ay malungkot tungkol dito? Ano ba ang bumubuo sa utak ng daga na ito? Posible bang masyado siyang mabilis na nag-cultivate, kaya hindi nakasabay ang kanyang utak, at nakalimutan niya kung paano mag-transform? Sa huli, hindi na nangahas si Ye Junlin na magkaroon ng masyadong maraming inaasahan sa daga. Huminga siya ng malalim at hinaplos ang kanyang noo, pagod. Sige, magbalik ka na sa iyong orihinal na anyo. Hindi ko na kaya. Mas gusto ko pa ang furry na daga. Mahigpit na kinuyom ni Baek Xiaoxi ang kanyang maliit na kamay, puno ng sigla. Sige, babalik ako kaagad. Pagkatapos, huminga siya ng malalim, at ang buong katawan niya ay nanigas na parabang naghahanda siya para sa isang bagay na kahanga-hanga. Ngunit kalahating incense stick ang lumipas, biglang tumunog ang isang uwak mula sa langit. Lalo pang nakita ni Ye Junlin na mali ang nangyayari. Teka, bakit pareho pa rin ang nilalang sa harap ko? Bakit kalahating tao at kalahating daga pa rin? Agad na nag-collapse si Ye Junlin at hindi napigilang sumigaw, mag-transform kaagad. Utos ito. Naluha si Baek Xiaoxi, puno ng awa. Sifu, nakalimutan ko kung paano bumalik. Hinilot ni Ye Junlin ang kanyang noo, at ang kanyang mga mata ay unti-unting nawalan ng kulay. Sigurado ka bang ang iyong orihinal na anyo ay daga, hindi baboy? Ang iyong katalinuhan ay gusto na lang akong matulog para hindi ko na maisip. Nang makita ni Baek Xiaoxi na pagod si Sifu, medyo nag-alala siya, ngunit sinubukan pa rin niyang pakalmahin siya. Huwag kang mag-alala. Susubukan ko ulit sa mga susunod na araw. Tiyak na makakabalik ako. Napasakit ang ulo ni Ye Junlin nang marinig niya yon. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng kawalan ng pag-asa ng mundo. Bakit ako nagbukas ng kahon na ito ng misteryo para magkaroon ako ng galit? Inosenteng lumapit si Baek Xiaoxi, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa. Sifu, gusto mo bang hawakan ako? Pagkarinig sa tanong na yon, napatda si Ye Junlin. Lumingon siya sa nilalang sa harap niya at nakita ang ulo ng daga na nakatagilid at naghihintay. Ang mga kamay ng daga ay kumakaway na para bang naghihintay ng haplos. Agad na ikinaway ni Ye Junlin ang kanyang kamay at itinulak si Baek Xiaoxi. Ang kanyang mukha ay puno ng determinasyon. Lumayo ka sa akin. Kailangan ko ng kapayapaan. Pakiramdam ni Baek Xiaoxi ay sinaksak siya sa puso. Walang magawa, tumalikod siya at tumakbo papunta sa batya ng tubig. Nang makarating doon, tumingin siya sa tubig.
Sa tubig, lumitaw ang imahe ng isang natatanging nilalang, isang magandang dalagita, masigla ang anyo, ngunit isang ulo ng daga ang nakaupo sa kanyang leeg. Hindi nakita ni Bai Xiaoxi ang anumang mali. Sa halip, kumunot ang kanyang noo at nag-isip ng ilang sandali, pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang maliit na kamay at hinaplos ang kanyang pisngi, nagbubulong, kakaiba. Maganda naman ako, bakit iniiwasan ako ni Sifu na para bang isa akong salot? Pagkalipas ng dalawang araw, isang malakas na pagsabog ang gumising sa buong Eastern Region mula sa kanilang mapayapang pagtulog. Sa kalangitan, ang mga barkong pandigma ay siksikan na parang mga tipaklong na paparating sa Hongzhou, ang kanilang target ay ang Profound Heaven Sect. Sa bawat barko, ang mga cultivator mula sa Feather Transformation Sect ay nakatayo na parang mga langgam, handang wasakin ang Profound Heaven Sect anumang oras. Ang nakapipinsalang pakiramdam ay kumalat sa buong Hongzhou, nagdulot sa lahat na manginig. Sa isang sulok, ang ilang mga taong walang magawa ay nagsimulang maghiyawan, haha, malapit nang bumagsak ang Profound Heaven Sect. Sino ang makakatagal sa galit ng No Isa Immortal Sect ng Eastern Region? Napakayabang ng taong may apelyidong Yenoon. Tignan natin kung hindi siya maiihi sa kanyang pantalon sa pagkakataong ito. Magliliwanag na ang Hongzhou. Sa pagitan ng isang marangyang silid, ang mga nakakapanghinayang sigaw ay biglang umalingawngaw na para bang may naganap na isang krimen. Ang kama ay umuuga ng marahas. Ang puting kurtina ay marahas na kumakaway na para bang may isang malakas na lindol. Sa likod ng kurtina, ang dalawang figura ay nakapulupot pa rin sa isa't isa na para bang mga baging na nakakapit sa isang post. Ngunit hindi pa yon ang pinakanakakatakot na eksena. Ang pinakanakakatakot ay ang pitong o walong babae na nakahiga sa lupa, walang buhay na para bang mga saging na tinanggalan ng mga dahon. Sa kasagsagan ng eksena, isang natataranta na sigaw ang tumunog sa labas ng pinto, "Young Master, nag-aaway na. Magulo na sa labas." Sa likod ng kurtina, isang galit na galit na boses ang tumunog, "Mas mabuting linawin mo kung sino ang nag-aaway sa labas, kung hindi pipilipitin ko ang iyong ulo at itatapon sa hukay ng dumi para maging kaibigan ng mga bulit." Nanginginig na iniulat ng katulong ang Feather Transformation Sect. Kasabay nito, sinalakay ng hukbo ng Feather Transformation Sect ang Hongzhou. Ang kurtina ay marahas na binuksan at lumabas si Kitiani na may masayang mukha. Ano ang sinabi mo? Patuloy na nagulat ang katulong sa isang seryosong tono, "Young Master, totoo ito. Ang balita ay kumalat na. Hindi nagbibiro ang Feather Transformation Sect sa pagkakataong ito. Sila ay determinado na durugin ang Profound Heaven Sect at puksain sila ng tuluyan.
Ito ay isang demonstration of power. Pagkarinig sa balita, ang mga sulok ng bibig ni Qi Tianyi ay pumilipit sa isang ngiting puno ng kasamaan. Ye Junlin, tapos ka na. Ang isang taga-baryo mula sa Hongzhou ay naglakas loob na magsalita ng mas malakas kaysa sa akin. Hinahanap mo talaga ang kamatayan. Alam ko na hindi magtatagal ang isang walang kwentang tao na tulad mo. Sa pagkakataong ito, sa Hongzhou, ang kapaligiran ay napakadilim na halos nakakakulong. Nadama ng lahat na para bang may isang malaking bato na nakapatong sa kanilang mga dibdib. Sa malayo, ang barkong pandigma ng Feather Transformation Sect ay lumapit sa ingay at lakas ng isang tsunami, nang walang anumang pag-aalinlangan, dumiretso ito sa kalangitan ng Hongzhou. Nanlaki ang mga mata ni Ouyang Feng nang makita niya ito, nanginginig ang kanyang mga kamay. Ang kanyang matandang mukha ay nangulubot. Napakalakas ng pormasyong ito. Ilang cultivator mayroon ang Profound Heaven Sect sa pagkakataong ito? Kaya pa ba nila itong labanan? Hindi, hindi, hindi maaaring maglaro si Ye Tianjun ng basta-basta gaya ng dati. Tapos na talaga ako. Ye Tianjun, humihingi ako ng paumanhin sa iyo. Kung magmamatigas ka ulit, tatakbo na ako. Sa Profound Heaven Sect, ang mga alarma ay umalinggaw sa buong sekta. Ang mga disipulo ay nasa kanilang mga posisyon, mahigpit na hinahawakan ang kanilang mga mahika, pawis na tumutulo, sinusubukang magpakita ng lakas ng loob, ngunit ang puso ng lahat ay nagsisisigaw sa takot. Dumating na ang mga kalaban. Lahat ay maghanda. Napakasikip ng sitwasyon. Nasaan ang Sekta Master? Paano natin haharapin ang pinakamalakas na immortal sect ng Eastern Region? Sa kasagsagan ng tensyon, ang isang malakas na pagbabago ng enerhiya ay biglang lumitaw mula sa likod ng bundok. Hindi nagtagal, ang ilang mga figura ay lumabas mula sa Sunken Treasure Space ng sabay-sabay. Ang Sword Hidden Peak Peak Lord ay huminga ng malalim nang lumabas siya. Limang daang taon ng pagsasanay, muntik na akong makalusot sa Integration Realm, ngunit kulang pa rin ako ng pakiramdam. Mukhang may mga limitasyon din sa pagsasanay sa sarili. Ang Fragrance Heavenly Peak Peak Lord ay mumuso at sinulyapan siya, huwag kang magreklamo. Buti na lang binigyan kami ni Eshidi ng cultivation technique at pill recipe, kung hindi, huwag na nating pag-usapan ang limang daang taon, kahit natapusin mo na ang iyong habang buhay, hindi ka pa rin makakalampas sa Core Formation Realm. Nagtanong ang isa pang Peak Lord, nasaan ang Sekta Master?
Hindi pa ba siya lalabas? Pagkasabi niya noon, biglang yumanig ang espasyo. Ang kalangitan ay parabang tinamaan ng isang malakas na puwersa. Isang malaking vortex ang lumitaw sa kalagitnaan ng kalangitan. Sumabog ang kulog, at ang kidlat ay tumama sa lahat ng direksyon na parabang gustong punitin ang langit at lupa. Mula sa kulog, lumabas si Sect Master Xu Yunyan, tumatapak sa kidlat, ang kanyang buhok ay nakatayo na parabang nakuryente siya, ang kanyang mga mata ay kumikinang ng kidlat, napakalakas ng kanyang aura. Kung dati, ang pagkarating sa Integration Realm ay isang malaking kaganapan. Ang isang malakas na tao na may antas na ito ay isang malaking tao saan man siya pumunta. Kahit na dumating siya sa Eastern Region, rerespetuhin siya ng mga tao at tatawagin siyang senior. Ngunit ngayon, ano ang gamit nito? Malapit nang salakayin ang Feather Transformation Sect. Anong silbi ng pag-aaral ng ganitong cultivation? Dumating na ang giyera. Wala na tayong maaaring pagpilian kundi ang sumugal ng ating buhay. Ngayon, magpapatuloy ang Profound Heaven Sect o mawawala ang Profound Heaven Sect mula sa mundo. Sa pagkakataong ito, biglang huminto ang Sunken Treasure sa pagtakbo. Isang nakakasilaw na sinag ng liwanag ang sumilaw, at isang figura ang sapilitang inilipat sa labas. Ang isang napakalakas na aura ay kumalat na parang tsunami, na pumipigil sa espasyo hanggang sa punto na naramdaman ng lahat ang panginginig. Hindi pa naramdaman ni Xu Yunyan ang panginginig hanggang sa kaibuturan ng kanyang mga buto. Ang mga Peak Lord ay nanlalaki ang kanilang mga mata, walang sinuman ang nangahas huminga. May isa pang tao. Sa gitna ng malabong liwanag, lumitaw ang isang figura. Lumabas si Hong Tianye, ang kanyang mga kamay ay nakalagay sa likod ng kanyang likod. Sa bawat hakbang na ginawa niya, nag-iwan siya ng apoy na sumiklab, na para bang ang lava ay umaagos. Hindi lamang ang kanyang aura ay nagliyab, kundi maging ang nakapaligid na espasyo ay nagsimulang uminit ng mabilis, na para bang ang buong mundo ay gustong magliyab. Ang tanda na kulay pula sa pagitan ng kanyang mga kilay ay tuluyan ng nawala, na nag-iwan ng isang mahiwaga at hindi maipaliwanag na kagandahan. Sa tabi ng Sword Hidden Peak Peak Lord, ngumiti siya at dumiretso upang batiin siya. Haha, akala ko kung sino. Ito pala ang dakilang disipulo ni Yeshidi. Talaga namang magulang na tigre ang nagluwal ng anak na tigre. Ikaw at ang iyong Shifu ay may hindi pangkaraniwang talento sa mundo. Sabihin mo sa akin, ano na ang cultivation mo ngayon? Pagkarinig sa pangungusap na magulang na tigre ang nagluwal ng anak na tigre, muntik nang mahimatay si Hong Tianye. Ang kanyang mga mata ay nanlalamig at ang kanyang noo ay umusli.
Anong pinagsasabi mo? Agad na may tumamang napakalakas na pressure na para bang isang kulog, na pinilit ang Sword Hidden Peak Peak Lord. Pagsusuka, sumuka ng dugo si Sword Hidden Peak Peak Lord. Ang buong katawan niya ay umatras, sumuray-suray ang kanyang mga paa. Sa kanyang puso, nagring ang mga alarma. Diyos ko, gaano kalakas ang batang ito? Napahamak na ako sa isang sulyap lamang. Ang mga nakapaligid na Peak Lord ay nataranta at tumulong sa kanya. Nanlaki ang mga mata ng lahat at tumingin kay Hong Tianye. Medyo nakakatakot ang disipulo ni Yeshidi. Sa pagkakataong ito, itinaas din ng Fragrance Heavenly Peak Peak Lord ang kanyang mga kilay at nagreklamo, Hong Tianye, nagkamali lamang si Jian Shixiong. Kailangan mo bang maging brutal? Magkakapatid pa rin tayo. Pagkarinig sa salitang mga kapatid, tumawa si Hong Tianye, ngunit ang kanyang tawa ay naglalaman ng isang uri ng lamig. Sino ako? Ako ang higanteng Demon Lord, ang makapangyarihang tao sa True Immortal Realm. Naglakas loob kayong mga langgam na umakyat sa ulo ko para makipag-usap. Mula sa simula hanggang sa wakas, pinapahalagahan ko lamang si Ye Junlin. Ang iba pa ay mga taga-suporta lamang na hindi karapat-dapat na pag-aksayahan ng oras. Kung hindi dahil sa ilang kadahilanan, hindi ako mag-aatubiling manatili sa sektang ito. Puno ng galit ang mukha ng Fragrance Heavenly Peak Peak Lord, at ang kanyang dibdib ay humahangos na parabang sasabog na. Ano ba ang iyong ugali? Mag-ingat ka at sasabihin ko kay Yeshidi. Ikinrus ni Hong Tianye ang kanyang mga bisig, at yumuko ang kanyang mga labi. Isipin mo na lang. Siguro'y abala pa rin siya sa kanyang sarili. Pagkatapos noon, hindi na binigyang pansin ni Hong Tianye ang sinuman. Lumingon siya sa kailaliman ng bawal na lugar, kumikinang ang kanyang mga mata ng lamig. Nasasayang lamang ang makapangyarihang kayamanan sa lugar na ito. Mas mabuting gamitin ko na lang ito. Pagkatapos noon, ikinaway niya ng malakas ang kanyang kamay, at isang malaking palad na kulay pula ang agad na nabuo at lumipat patungo sa bawal na lugar, na naghahanda na pagnakawan ang Sunken Treasure.